2 oras nga kami kagabi na nagbe-brainstorming kasama ang mga kaklase ko. Naman to sa gagawin naming thesis sa PUPOUS. Mga mi, magandang araw. Nga akong bumangon at yung asawa ko yung nagluto para sa tanghalian namin. Ang sama kasi ng pakiramdam ko gawa ng meron akong buwanang dalaw. Dagan mo pa yung napuyat ako kagabi kakaisip ng thesis namin. Kasi alam kung saan kami magsisimula at ang dami naming naiisip na topic. Anyways, masakit nga yung puson ko dyan pero gusto kong magkikilos para hindi ko nararamdaman yung pain. Isip ko maglinis na lang dito sa CR namin dahil kailangan ko na rin maglinis dahil every week nga ako naglilinis dito. Kung minsan, twice a week. Ayun na nga, gusto ko kasi i-divert din yung ano, iniisip ko. Ito lang, yung utak ko kasi all over the place. At the same time, gusto kong i-divert din yung mga nasa isip ko kasi ang dami naming gagawin this sem. Isip ko nga yung mga kaklase ko na merong pamilya at the same time nag-aaral at nagtatrabaho. Ano kaya nila kakayanin at ang daming gagawin sa sem na to. So, kasama na rin syempre yung thesis na gagawin sa December. Para makatulong ako sa kanila is gumawa ako ng task list. Tumutulong na rin ako doon sa mga leader na nahihirapan sa mga reporting. So, parang nagagawa ako ng outline. At the same time, parang tumatayo na rin ako ng assistant leader kasi yung mga kaklase ko, alam ko busy talaga sila dahil sa work. At the same time, nag-aaral. So, parang hindi ko nga alam kung paano nila <laughs> nakakaya yun eh. <laughs> Tuwa lang din ako sa mga kaklase ko kasi alam niyo yun, hilahan pataas kasi kung may kailangan yung isa, parang tulungan talaga. Please, kapit lang mga kapatid. Saan pat eh, makakagraduate din tayo. Bubunga din lahat ng mga pagsisikap natin at lahat ng sakripisyo. Katapos kong maglinis dyan sa CR, actually habang naglilinis nga ako, sinasalang ko din yung mga labahin para wala na rin akong intindihin at hindi natatambak yung mga labahin ko. Isa din kagandahan kapag meron kang automatic washing machine. Anytime pwede kang magsalang, maglunod, tapos hayaan mo lang yun siyang umikot basta't nalalagyan mo lang ng sabon syempre. <laughs> Forward nga tayo. Tala ko nga habang natutulog yung anak ko, naligo na rin ako. Mamayang alas 3, papasok naman yung toddler ko sa daycare. So, ito na nga ang struggle ko. Nakatulog siya ng 1:30. Kailangan ko na siyang gisingin at 2:50 PM. Baka malate pa nga yan siya sa school. Pa nga sanang gisingin kasi bugnutin yan kapag kaginising mo.
Yes, wake up. You have school. You need to go to school. You have school.
Natamad pa yan bumangon. So, ang ginawa ko, kinarga ko na lang siya para magising at nagpalambing pa nga yan siya bago siya magdamit. <laughs> Aga-struggle ko kapag ka 3 PM to 5 PM yung pasok niya dahil gusto niyang matulog ng tanghali.
Pero late na nga nakakatulog.
Forward
Ng kaunti, binihisan ko na nga yan siya dahil bago naman yan siya natulog, eh pinaliguan na yan ng tatay niya.
Yung
Araw din, pinasuot ko na yung black shoes niya. Dahil yung mga kaklase niya or halos lahat silang magkaklase sa room ay naka-uniform na or complete uniform na sila ay naka-black shoes. Siya lang yung naka-rubber shoes. Pero pinatanggal niya yan kasi ayaw niya dahil medyo masikip daw, ouchie daw yung or masakit daw yung paa niya. Matagal na rin kasi tong sapatos na to, bigay lang to ng tita ng asawa ko. So, tinatry ko lang sa kanya na isukat. Napagliitan na nga. Ending, doon na nga lang daw siya sa Lightning McQueen shoes niya. <laughs> Napapansin niyo yung sugat sa mukha niya. Huwag niyo na lang pansinin. Charot. <laughs> Nangyari kasi yan nung isang araw, pagkagising ko, nakita ko na may sugat yung mukha niya. So sabi ng asawa ko, or conclusion namin, baka nakamot niya nung natutulog siya. Saka nga lang din ako dahil hindi naman mahaba yung kuko niya. Then from time to time, lagi ko yan pinuputulan ng kuko. Fast forward nga tayo, maaga silang pinauwi dahil baka daw umulan. Mga oras kasi na yan ay sobrang kapal ng ulap. So parang anytime babagsak yung ulan. Nung nasa daan ako kanina, iniisip ko nga na baka umiiyak siya or wala siya sa mood. Dahil kanina nung iniwan ko siya, nagpapalambing at ayaw magpaiwan nga. Ting, hindi naman pala. <laughs> Tuwa pa nga yan siya nung nakita ako at gusto na niya nga umuwi. Kahapon kasi at saka today, medyo clingy talaga siya. Ayaw niyang magpaiwan, which is hindi siya normal <laughs> dahil ng mga nakaraang araw, nagpapaiwan na talaga siya. Sundo ko nga kagad sa kanya, umuwi na rin kaagad kami dahil marami pa akong gagawin at isisingit ko rin syempre yung mga assignment ko at iba pang gagawin. Paano natapos ko naman or may natapos ako ngayong gawain sa school. <laughs> Oh, di ba? Kaya to, wag lang mag-procrastinate. Dahil aspiring content creator nga ang inyong lingkod. Voice over nga dapat ako dito sa taas pero ang daming kailangan ligpitin. So inuna ko muna to at nagpatulong ako dito sa batang bulinggit. <laughs> Kalagitnaan nga nagrereklamo na yan kasi tired na daw siya. Anyways, hanggang dito na lang. Salamat po at umabot kayo dito. Bye!